Kung totoo ngang makapangyarihan si Jesus, si Yeshua sa wikang Hebreo, bakit hindi na lang niya isnap ang daliri at sabihing, "Pinatawad na kayong lahat"? Bakit kailangan pang may dugo, may krus, may kamatayan? Sabi sa Romans 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus. Ang kasalanan may presyo, at ang presyong iyon ay kamatayan. Kaya't si Jesus, si Yeshua mismo ang nagbayad ng buo para tayo'y mabuhay. Hindi niya nilaktawan ang hustisya. Siya mismo ang nagdala ng hustisya at biyaya sa krus. Pero teka, kung may presyo ang kasalanan, ibig bang sabihin kailangan nating magbayad para sa kaligtasan? O libre nga ba talaga ito? Yan ang shocking truth na malalaman natin bukas. Don't miss it.